Ay wasabi. Ay.
Lami.
Mura karne manok.
Parang din siya. Ayun na masarap daw yun by crispy.
Lami kay Villa Tuna na ano. Ano to?
Tuna din.
Tuna siya pero naka
Crispy fry.
crispy fry. Ah,
Parang siyang tuna pata ba? Para tang crispy pata na.
para sa crispy pata.
Wow.
Tago juga ayo ito.
Cut mo na.
Parang Japanese food. It's like tonkatsu. Ito yung tonkatsu sa Japan. The adobo. With sesame seed.
Ito yung ano, adobo talaga.
Ano to?
Para siyang ano daw. Mechado. Sa tingin mo? May sesame seeds. Yan ang adobo talaga.
Yung karne baka humok kayo, no?
Humok kayo yung tuna.
Kani kay murag ilang buri.
Ah,
Ay.
ito yung
Ah, dili siya atong meat gyud nga kan.
Grilled salmon belly.
Ah, salmon belly.
What? What's this?
Grilled salmon belly.
Ang lapit ka dito. Lapit ka dito. Dito ka dito ba? What's this?
Grilled salmon belly.
Ah, shit. Ang sarap. Grilled salmon belly pero para siyang french fries.
Kalami.
Pwede na bang commercial? Patingin nga dito ng ilaw mo. Iba ang ilaw ni Doski. Hindi mo kaya, mo, hindi mo kaya ibigay sa akin yan. Saan na bibili yan?
Sabi, 700.
700, di mo na akin.
Mo gani.
Ay, di ba?
Sorry, sorry,
Hindi niya iyatag.
One of the faces of Villa Tuna.
Please unfollow Dodski. Kaya katawa si Dio.
Ito oh.
Dili niya iatag sa ako. Ang ganda guys, oh. Tingnan mo, oh.
Kamita lang sa ninyo, sir, ha? Kaya naman ko isa.
Ay, sir!
Ay, ma'am.
Nakapalda na sir.
Feeling kay gwapa ba? Dapat tatawagan sir. Mura ko si Jamby Madrigal sa buhok.
Wala, duwa dito.
Duha lagi mo ha.
Tulo.
Oh, dagan lagi tanaw. Pakita, pakita, ali diri, ali diri. Guys, so di niya ibibigay sa akin to, guys. Sabi, i-GCash na lang nako, be.
Ano gid Hindi kay moabot na 30 days kayo.
I-GCash na lang nako. Mugali, i-GCash na lang nako.
Order na lang, ta, order.
Diri gid ka, diri ka.
Order na lang.
Dagan mo kay hangol ka. Hangol po. Guys, dagan na kay kwarta si Dodski pero di ra. Ay, imo na niyo.
Sarap. Ito yung ano, Bicol Express.
Paborito gid na ako.
Bicol Express din.
Ah, meron silang Bicol Express. Good luck sa may mga Almoranas.
Chunsi sa day. Chunsi sa tanan. What is that? What is that?
Ana ana na.
Chunsit. Oh, may chunsit.
Yan ana ana ana.
Feeling ko pagkatapos nito, kalibangan mo. Tanan. Tanan kita lawan.
Wala rice, rice. Para pansit.
Pansit talaga.
And your favorite.
Ay ka sa lumpia.
Grabe yung mga ano ko, supportive.
Lami ang lumpia. Ay, no, taka half lang.
Lumpia.
Kami na tayo.
Sabaw dayon.
I love the lumpia.
Last na rin.
Napay sinigang.
Huwag na yung gulay lagi, hindi sa gulay lagi eh.
Ah, lagi na gulay.
Sinigang. Sinigang sa. Kay sabaw man na.
Ang gulay may binakbit kasi dito. Ah, sinigang.
Nara. Rina sinigang.